Another adventure mga lods, at shoutout muna tayo kay Master John Fishing T V, Master Renan Fishing Adventure, Master Sagay Adventure from Western Samar, Ma'am Rosana Villahermosa from Davao City. Shoutout po sa inyong lahat at God bless you all. So dito mga lods ay tumulong muna tayo sa mga taga-barangay Ulog na magna night spearfishing din, kaso dadayo sila at ako ay dito lang sa barangay nila papunta sa barangay Burabod. So eto na mga lods, at maraming salamat nga pala sa mga new subscribers natin at sa mga old subscribers natin na nanatiling nakantabay sa ating munting videos. Maraming salamat sa inyong lahat at mabuhay po kayo. Sa dive natin na ito mga lods ay kukonti lang talaga yung nahuli natin, ilang piraso lang dahil medyo masama yung pakiramdam natin at wala kasing pangulam, kaya pinilit na rin natin munang mag-dive at nanguha na rin tayo ng shell, yung lapaz kung tawagin. So eto na mga lods at let's go na. Enjoy watching mga idol.
Moorish idol mga lods. Yung ornamental fish na ito ay masarap iihaw. Nao, mas mataba pa to sa ibang isda.
ええええええええ。
Ah, parrot fish.
Wow naman! Wow! Wow!
Labas pala ito mga idol. Uh, ilan lang yung isda natin kaya ito na lang yung kunin. Pang ulam.
Ito lang lahat yung nahuli natin mga lods, yung lapas yung marami. Pero magpasalamat na rin tayo kasi may pangulam na tayo sa gabing ito at safe dive natin. Thank you Lord.